Ay, hello mga kababayan ko, andito na naman tayo. Ayan, patuloy na naman tayo ang kwento ng buhay ko, guys. Gusto ko lang i-share sa inyo. Gusto ko kayong ma-inspired sa kwento ng buhay ko na from Leyte, Bisaya, lumaking bundok at ngayon nasa Amerika at ngayon ay naging isang successful business owner na, guys, online business owner. Kaya talagang maraming nagsasabi talaga na ang business na ito is fake, ang business na ito ay hindi totoo, ang business na ito ay hindi maganda. So, ang masasabi ko lang, guys, ito ang naging katuparan ng mga pangarap ko. Ang business na ito ay maganda ang dinulot sa buhay ko. Ang business na ito ay maganda ang nangyayari. So far, maganda ang nangyayari sa buhay ko, guys. At hopefully soon ay magki-quit na ako sa aking trabaho at magpo-focus na lang ako dito sa business na ito, okay? Kaya, ang masasabi ko lamang talaga, lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, kung titingnan mo, step by step, mula nung ikaw ay maliit pa, nakapag-aral ng elementary, high school, kahit hindi ka nga nakatapos ng high school, nakarating ng Amerika, nakarating ng Manila, nakarating Maynila, naghirap hanggang sa nakarating ng Amerika, ganun pa rin ang naging sistema, guys. Alam mo, sa totoo, guys, nasa Amerika na ako pero hindi ako kontento sa buhay. Hindi ako kontento na mamasukan sa restaurant ng 12 hours a day. Diba? Nasa Amerika na nga ako, hindi naman masasabi natin ang buhay, hindi porkit nasa Amerika ka na, sitting pretty ka na. Hindi porkit nasa Amerika ka na, dumarating na lang ang pera sa'yo. Hindi porkit nasa Amerika ka na, pasarap ka na lang ng pasarap sa buhay. Yung iba, may mga gumagawang mga ganon, puro pasarap sa buhay dahil siyempre mayaman siguro mga nagiging asawa nila, pero tayo ang hindi naman mayaman, talagang kayod talaga, okay? Dahil dito, hindi porket Amerika na ito ay hindi ka na magtrabaho dito, talagang kailangan mo magtrabaho. Lahat ng bagay dito ay mahal. Lahat dito mga bayarin ay mahal, okay? Sabi nga nila, dollar ang kinikita, pero dollars din ang mga bills. Kaya kailangan mo talagang kumayod, kailangan mo na magtrabaho. At kahit may trabaho na ako, guys, gusto ko pang kumita ng sideline. Gusto ko pa magkaroon ng sideline na trabaho. Hindi ako kontento sa aking pagtrabaho sa restaurant. At saka ang restaurant talaga, guys, nakakapagod talaga yan dahil Maghapon, 12 hours, nakatayo, lakad-lakad, pag busy pa, halos may takbo pa dahil ako ay waitress sa restaurant, guys. So, napakahirap, napaka pagod ka, lalo na pag may mga makasama kang mga tamad, lalo na pag may mga kasama kang hindi tumulong, or lalo na pag may mga kasama kang hindi maasahan, talagang kikilos at kikilos ka. Kaya yun din ang hindi maganda pag magtrabaho tayo ng restaurant dahil ma-stress ka, kaya pagod talaga. So, dahil lumaki naman tayong mahirap, sanay tayo magtiis, kaya sige lang, importante may kita tayo para may pambayad tayo ng mga bills. At at the same time, talagang sabi ko nga, hindi ito maaari, kailangan hindi ako habang buhay magtrabaho ng ganito restaurant dahil talagang nakakapagod talaga. Tsaka 10 to 10, 10 sa umaga, 10 ng gabi ang uwi ay hindi maganda, hindi ka makakita ng araw, guys. Ay, hindi ka makakita ng araw kasi gabi na, palaging gabi na ang uwi mo. Kaya ang laki ng pasalamat ko dahil natagpuan ko talaga tong online business na ito, guys. Ayan, sana subaybayan nyo pa ang aking kwento, may share ko sa inyo upang ma-inspired kayo, guys, sa nangyari sa aking buhay. Maraming salamat po sa inyo.